Ito ang Pulong Bisaya, isang purok ng Barangay Burol sa Natividad, Nueva Ecija, isa sa mga lugar na pinamumugaran ng mga ulupong o Philippine Cobra. Sa lalawigan ng Nueva Ecija ay naitatala ang pinakamaraming kaso ng tuklaw ng ahas sa Central at Northern Luzon. Hapon ng Setyembre dose, habang binabaybay ng maglolang Minda at Kasey, tatlong taong gulang, ang pilapil patungo sa kanilang bahay, isang kobra ang lingid sa kanila ay namamaybay din sa nasabing pilapil sa paghahanap ng makakain. At dito, naapakan ng bata ang ahas na dagling tumuklaw sa kanyang binti.
Dito lang po sa ano, sa bukid.
Saan po kayo galing?
Dito, dito po. Pauwi na po kami sa bahay ko. May bahay ko doon sa kabila.
Ah, bali tumatawid po kayo dyan sa bukid na yan.
Oh, opo. Pa
Tapos, paano po nangyari na nakagat ng ahas yung bata?
Ito naman, sir, naglakad na kami. So, nauna yung apo ko. Kay gusto niyang maglakad, maglakad. Kung buhatin ko, ay ayaw magpabuhat. Gusto niyang maglakad, di naglakad kami. Doon ga, nag, doon sa ano, sa Pilapil, naglakad kami. Bigla lang siyang nagsabi nga, "Nanay, may nagkagat sa akin." Eh nako, saan? Sabi niya, andini, andini. Pero sir, hindi ko nakita kung ano yung kumagat niya. Hindi ko nakita talaga.
Pagkasabi po niya na may kumagat sa kanya, ano pang...
Ito, buhat-buhat na sa akin. Oh, nanay ko no, masakit dito. Para akong na, natulala. Parang saan-saan na ako dinala.
Nung sinabi po niya na may kumagat sa kanya pero wala naman po kayong nakita, inisip niyo po ba agad na ahas yun?
Oo. Paka yung ulo lang inano sa daanan, yung katawan, andyan sa ano, sa pinatakan ng palay. Ti- tinakbo na po namin sa hospital, sa Bitas. Hmm.
Hindi, hindi na po siya nakarating doon ng buhay?
Nakarating na po fifty, ano siya, fifty, ano ba yun? Ano, fifty fifty na po yun.
fifty fifty na.
Hindi na ano yung kanya buhay, nagapang.
Wala pong antivenom.
Pero ano po yung kondisyon ng bata nung nandun na kayo sa hospital? Nakakausap niyo pa po?
Hindi na po. Ano, na, nangingitim na po siya.
Pero mula po dito, talagang hospital lang ang pinuntahan niyo, hindi kayo nagpunta ng albularyo, hindi kayo ng...
Hindi.
Pagka po kasi mga bata, twelve years old po pababa, actually halos namamatay po pagka nakakagat talaga ng mga ahas. Yan po yung Philippine Cobra natin eh. Dito po talaga sila nakatira, kasama po natin dito. Kaya dapat mm, uh, lagi tayong nag-iingat, nakabota lagi, tsaka tinitignan yung maapakan. Kasi yan kung hindi mo maapakan, hindi ka naman kakagatin yan.
Hindi naman.
Ito pong mga kasama ko, mga ekspertong maghanap ng ahas yan. Kaya kasama ko sila para pag nakita namin sana yung paligid kung posibleng may ma-check up, check up nila, at least makabaw, maka, makabawas.
Ayun.
Angeline, pang ilang anak mo si Cassie?
Yan pa lang po.
Tapos hindi mo ang nag-aalaga sa kanya itong mama mo.
Opo.
Nung dinala sa hospital yung anak mo, nakasunod ka naman agad?
Eh, sumunod po ako agad, eh, nung naabutan ko naman po, wala na pong buhay.
Layunin kasi namin yung makapagbigay ng babala sa iba. Yung mga Philippine Cobra kasi kasama natin talaga dito basta agricultural. Ang kailangan kasi natin makilala sila, malaman kung paano sila iiwasan at saka ano yung mga dapat talagang gagawin pagka may mga pagkakataon na ganyan. Ang nakakalungkot lang sa tapang ng kamandag ng cobra kasi talaga, pagka maliliit na bata, karaniwan hindi nakakaligtas.
Hmm. Opo.
Kung nakikita niyo yung mga videos namin, nagbilang ako ng kaso ng mga bata na natuklaw ng ahas, anim, isa lang ang nabuhay doon. Tapos parang kaya lang siya nabuhay dahil parang daplis yung pagkakakagat sa kanya ng ahas.
Hmm. Oh.
Maliit pa yung ahas, ang ibig sabihin, konti yung kamandag na pumasok, nadala ng Manila, R I T M.
Pumasok.
Inabot siya ng mahigit isang linggo, nakaligtas naman. Sa anim, isa lang ang nai-record namin na nakaligtas.
Opo, na Hindi napuruhan.
Uh, dahil hindi napuruhan. Dito sa mga bahayan, ang pinakapag-iingat na magagawa po ninyo pagka ganito yung lugar ninyo, huwag po ninyong hahayaan na meron silang tataguan doon, lalong-lalo na yung mga lungga.
Hmm, oh.
Mga lungga nung daga, kasi sinusundan po nila yon. Tsaka yung kung natutulog kayo sa lapag, isa pang peligro yon. Kung yung kulambo, makakatulong yon kung i, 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 yung iipit, iipit sa banig.
Kasi pag nandyan, pwede kayong, pwede kayong magapangan, eh, pa, yung nangyari sa inyo, sa anak mo, nandyan na kasi yan, kaya siguro ang magagawa na lang natin talaga eh, ipaalam sa tao para nang sa ganun, makapag-ingat yung ibang mga magulang na nakatira sa mga ganitong lugar.
Oh. Oh.
Bali, ano yung hanap buhay mo?
Kasambahay lang.
Eh di hirap din kayo sa buhay pag ganun.
Opo.
Ah,
Ako na lang po kasi yung inaasahan din ng anak ko.
ah, eh, doon mo lang binubuhay yung anak mo, doon sa pagkakatulong.
Opo.
Eh di sa ngayon, siguro may gastos pa doon sa ospital at saka doon sa palibing, ano.
Opo, meron.
So, siguro po yung mga nakakapanood sa atin na may mabubuting puso, ah, nasa ibaba po yung kanilang GCash number para sa mga gustong tumulong kay Angeline. Bahala na po ang Diyos na gumanti po sa inyo. Nakakuha daw ng tatlong cobra yung mga mga kasama namin. Uh, tatlo daw yung nakuha. Hmm. Walang magwa-wild ah, kasi hindi naman natin alam kung yun yung na... <laughs> Kasi doon sa Talavera, wala, inagaw sa amin tapos dinurog.
Ayun, lalaki.
Ano na rin?
Adwa, ayun na ito.
Tatlo. Tatlo. Kahit tanghali. Nakita niyo gumagapang.
Tatlo po bale. Opo, dalawa po dito, isa po dito.
Ha?
Tatlo. Opo, tatlo po. Tatlo po dun sa puno ng ipil, may butas po sa gitna yun. Eh ngayon, nakadalawa na kami, hinahanap pa namin yung isa.
Hmm.
Oh, pinahanap ko dun sa paligid niya ho kasi dami po siyang butas. Eh ngayon po lumabas po siya. Nakakuha namin sa saging.
Ah.
Basta't lumayo lang po yung mga bata.
Layo, bata, layo ah.
Para po...
Laki.
Bawal po yung mga bata lumapit. Layo!
Eh, pagdan may pandan may. Mira, mira siya pagyatang kilo.
Ayan po yung nasungkit niya doon sa ipil. Ayun o, nasungkit sa ipil o. Tusok ni nanay. Sa ipil. Tusok. Laki. Basta dito lang po.
Huwag niyo susubukan yun ha, lalong-lalo na kayo mga bata ha. Huwag niyo susubukan yun ha. It, itong mga tao ito kami, wala kaming hanap buhay talaga kung hindi manghuli ng mga makamandag na ahas. Kaya walang problema sa amin yung, yung pag, pag-handle ng mga ahas. Pero wag na wag niyo susubukan kasi maaari kayong mamatay dyan sa loob ng isang oras yung adult. Pero pag bata, hindi man inaabot ng kalahating oras na mamatay talaga. Kaya ingat dyan. Pero ganun pa man, kasama nyo yan sa paligid, laging nagtatago yan. Mas kung gaano tayong takot sa kanila, mas lalong takot sila sa atin. Kaya tago lang sila ng tago. Hindi natin napapansin, kasama natin sila dyan sa paligid. Kakagatin lamang kayo nito pagka naapakan nyo sila. Hindi, hindi sila gagapang para lapitan kayo, para kagatin kayo. Hindi po nangyayari yon. Angeline, tumahulog, lakad lang kami. Sige po, sir. Nakikiramay kami.
Ah, sige. <laughs>
Sige, sir.
Salamat po.
Salamat po, sir.
Sige po. <laughs> Ah, ano?
Salamat.
Oh, sige, salamat.
<laughs> Sige, maraming maraming salamat po. Opo. Sige po, God bless po.